Kumusta ang hanap buhay nyo dito, Nay?
Wala akong hanap buhay sir, kasi ano, yung kakaopera lang yung mata ko. Yung buhay namin nung nasa Balungao pa kami, kasi hindi ako taga dito, sir, taga Balungao ako.
Taga.
Nakapag-asawa lang ako na may asawa, may pamilya. Hindi ko naman alam na may pamilya.
Ano, nakapag-asawa ka ng may asawa din?
Oo, sir.
Paano nangyari yun? Parang ano, no? Parang napakahirap ng pinagdadaanan mo.
Hmm. Opo, sir, talaga.
Mula noong pagkabata mo, Nay. Siyempre, sabi nila, ang buhay, ikot-ikot lang.
Opo, sir.
Hindi naman araw-araw Pasko, minsan may bagyo sa buhay natin.
Opo, sir.
Nakaranas ka rin ba ng kahit konting kaginhawaan sa buhay mo?
<laughs> Maraming maraming salamat, sir. Kayo ang blessings na dumating sa aking buhay. Salamat, sir, ng napakasaya ko sa araw na ito.
Oo. Napakasaya.
Dahil kahit isang linggo na hindi ako maglalabas, sir.
Oo.
Okay na sa akin, sir.
Oo. Ingatan mo yung pera mo na eh.
<laughs>
Mga kababayan, ito ang mais, oh. Wow!
Kanelo ka.
<laughs> Ulitin ko, mga kababayan, ito ang mais.
Seryoso.
Wow!
Seryoso.
Wow, mais! Ayan mga kababayan, may dadalawin tayong nanay dito. Samahan niyo po ako. Nay, magandang hapon.
Magandang hapon po naman.
Kumusta po kayo, Nay?
Okay lang po naman.
Oo. Ito po bahay niyo, Nay.
Opo.
Bakit nasa silong kayo ng kawayan?
Kasi wala naman akong bahay na lupa at natitirikan yung bahay ko. Kahit makikibahay lang ako sa
Ah, nakikibahay lang kayo dito?
bahay ko ito, pero sa lupa, sir, hindi ko lupa ito.
Ah,
Sa kapitbahay.
nakitirik lang kayo. Ano pangalan niyo, Nay?
Clarita po.
Clarita.
Clarita de Guzman, sir.
Ah, Nanay Clarita de Guzman.
Pasok kayo, sir.
Oh, pwede tumuloy?
Pasok kayo. Opo.
Ah, sige, Nay. Hindi na nangagat yung mga aso nyo.
Hindi, sir.
Ah, kumusta po kayo dito, Nay?
Okay lang naman, sir.
Ang galing naman ng kusina ni Nanay.
<laughs>
Ha? Kusina ni Nanay, diretso sa puno ng...
Kawayan. Tapos doon ako nagluluto, madilim. Wala akong kuryente. Pag gabi lang, ano.
Diretso sa puno ng kawayan, no?
Oo.
Diretso bakod na, walang makapasok dyan.
Mayroon din Kung walang kandado ito makakapasok sila, sir, sa ito lang hindi na ta ano, oh.
Ah, pero dyan hindi na. Eto ano nyo to, sala?
Hindi, kusina. 'Pag dito ako naglalaba, dito ako naliligo, sir.
Ah, kusina. Ah, ito. Ay, saan ang ano nyo?
Lutuan ko dito, oo.
Lutuan. Ay, dyan.
Dito rin ako natutulog diyan sa ano 'yan, oo.
Ay, dyan na rin ang tulugan nyo.
Oo, opo, sir.
Ang cute-cute naman ng bahay nyo, Nay.
Sige, sir.
No?
Hmm.
Maganda. Kaya lang, nakakatakot. Baka may ahas, sawa.
Opo, sir.
Ilan taon na po si nanay?
60, magsi-63 na po ako, sir, sa May.
Ah, magsi-60.
3.
Sino kasama yung nakatira dito?
Yung minsan yung apo ko, sir, kung minsan wala sila kasi ano, nagmo-module sila nung pumapasok sila. Ngayon ta bakasyon, sir, dito na sila kung minsan.
Nay, ako po si Daddy Frankie, magpapakilala lang.
Opo, sir.
Napansin ko lang kasi itong bahay ninyo dito sa ilalim ng kawayan.
Puno.
Kaya sabi ko silipin, kumustahin natin yung nakatira. O, kumusta naman kayo dito, Nay?
Okey lang naman, sir, kaya lang kung minsan nababagot ako kung minsan kasi na ano, mag-isa lang ako dito, wala akong kasama, diyan lang ako. Oo.
Oh, ba't ka naman nababagot?
Naiisip ko nung bulag ako, sir, 5 taon ako na bulag.
Ah, nabulag ka dati?
Puwede ba, sir, dun tayo ta magkukuwento tayo sa labas ta nandun yung upuan para makuwento ko lahat ang buhay ko.
Oh, sige, sige, Nay. Sige po. Yan mga kababayan, si nanay, kukwentuhan daw tayo. Matagal na kayo nakatira dito, Nay?
Opo, sir.
Ah, parang ang bakuran ninyo, yung mga puno ng kawayan.
Opo, sir.
Oh, okay. Pero hindi nyo to lupa, Nay?
Hindi, sir. Lupa ng kapitbahay namin yan, oh, yan, oh, yung malaking bahay.
Lupa ng kapitbahay nyo. Ay, yung malaking bahay na yan.
Oo, Oo, siya, sir.
Siya ang may-ari nito. Tapos pinapatira lang kayo dito.
Opo, sir.
Masipag. Ay, ano, mabait.
Pala kaya lang, ako yung pinaka-caretaker niya.
Ah, caretaker.
Kasi nasa Canada siya noon, sir.
Nung nasa Canada pa, kayo na ang bantay.
Oo.
Ngayon, nandito na siya ngayon.
Nandito na siya, sir.
Nay, okay lang, idikit ko to sa yung mic.
Oo.
Eh, para hindi ko na, ano. Ayan. Nanay Clarissa.
Clarita, sir.
Clarita, upo ka, Nay. Ayan.
Opo rin.
Kumusta po si Nanay? Kumusta ang hanap buhay nyo dito, Nay?
Wala akong hanapbuhay sir, kasi ano, yung kakaopera lang yung mata ko, yung isang taon pa lang.
Ah, naoperahan ka. Ah.
5 taon akong hindi nakakita, sir.
Oo. Pero nung naoperahan, nakakita ka na.
Oo.
Ay, salamat sa Diyos at nakakita po kayo.
Praise ng Lord sa akin 'to, sir, yung blessings niya sa akin kasi nagsasamba ako sa linggo-linggo sa Born Again.
Opo. Ah, okay.
Tapos nung Ako, sir, yung buhay namin nung nasa Balungao pa kami kasi hindi ako taga dito, sir, taga Balungao ako, nakapag-asawa lang ako na may asawa, may pamilya, hindi ko naman alam na may pamilya.
Taga. Mm. Ano, nakapag-asawa ka ng may asawa din?
Oo, sir.
Paano nangyari yun?
Hindi ko alam kasi hindi ako taga dito, sir, taga Balungao ako kasi yung napag-asawa ko taga dito.
Mm.
Ang alam ko binata siya, tapos may asawa pala.
Oo. Hmm.
Pero pinaglaban din niya ako sa mga anak niya kasi 10 silang yung anak niya, yung pamilya niya.
Ah.
Dinala niya ako dito nung ano, pero sir, nung namatay yung tatay ko kasi sinaksak nila, nagtripan ng adik. Ako ang tumayo't ina sa mga kapatid ko, 5 kaming magkakapatid.
Mm.
Ako ang panganay. Tapos yung nanay ko nakipag-asawa, doon na ako nagkapagtrabaho. Yung dalawa kong kapatid na sumunod sa akin, kami ang nag-aaruga sa tatlo kong kapatid.
Ah, nadisgrasya yung tatay niyo po noon.
Yun, sir.
Nung nadisgrasya, nag-asawa ulit ang nanay niyo.
Opo, sir.
Kaya ikaw na ang nagpatuloy magpaalaga sa anak mo? Ay ano, kapatid mo?
Kapatid ko, bali tatlo sila, dalawa kaming nagtatrabaho.
Oo. Ilan ba kayo magkakapatid?
5, sir. Ako ang panganay.
Ay, ikaw panganay.
Opo, sir.
Asan na ngayon nanay niyo?
Namatay na, sir, nung isang taon pa lang.
Namatay na rin. Oo. Bakit kayo iniwan ng nanay niyo?
Siguro hindi niya kami kayang buhayin, limang magkakapatid, kaya iniwan niya kami, nakipag-asawa ulit, sir. Kaya nung iniwan niya kami, walang mag-aalaga sa mga kapatid ko, eh, ako na ang nag-alaga sa kanila tapos yung sumunod na kapatid ko babae, siya ang nag-aalaga 'pag iniiwan ko sila na magtinda ng kahit ano-ano. Eh, nung pumunta na kami dito, nagkanya-kanyang buhay na kami kasi nakikipag-asawa na rin sila, nakipag-asawa na rin ako sa may asawa dito, ako napadpad.
Mm. Oo.
Nung napadpad ako dito, nagkaanak ako ng tatlo, dalawang lalaki at isang babae. Tapos nung ano na, namatay yung asawa ko ulit, ako na naman ang nagtrabaho doon sa malaking bahay doon, nakikipaglabada ako. Yung sweldo lang 1,500, tinitiis ko yun, sir.
Isang buwan?
Oo, 1,500, sir. Lahat. Lahat ng trabaho, tinatrabaho ko.
Grabe naman, 1,500 lang isang buwan?
Oo, 1,500 lang, sir.
Tapos maglalaba araw-araw?
Oo, nag-aalaga pa ako ng kambal.
O may kambal pang inaalagaan.
Opo, sir. Nung ano na, nung Nakipag-asawa na yung mga anak ko, o mag-isa na lang ako dito.
Mag-isa ka na lang sa bahay, Nay.
Oo, tapos nabulag pa ako, sir, oh, 5 taon.
Oo.
Tapos walang maglalaba yang mga damit ko. Kung minsan kasi pumapasok yung mga apo ko, hindi ko naman ano, matatawag sila kasi araw-araw sila pumapasok. Ako ang naglalaba, tapos may baston ako, sir, ginaganon-ganon ko 'pag ano, may maawa sa akin diyan na kapitbahay ko, ano, pinapapunta niya ako sa gripo diyan, oh, nagsasahod ako ng panggamit ko sa bahay.
Oo.
Kahit nga ngayon, sir, ang layo ang pinag-iigiban ko ng tubig doon sa banda do'n. Kasi hindi naman ako makapag-aano diyan, makapag-iigib dahil magbabayad ako Tanawasa. Yung minimum pinapabayaran niya sa akin, kaya lang wala akong hanapbuhay pa ngayon, sir, kasi kakaopera lang itong mata ko.
So ngayon, Nay, 60. Ilang taon na po kayo, Nay?
53, sir.
63.
<chuckles> <chuckles> <chuckles>
Anong hanap buhay ng mga anak mo, Nay?
Yung anak ko, ano, yung naggugupit doon sa San Julian. Yan ang nagbibigay ng bigas ko, sir. Ng kada 2 linggo binibigyan ako ng 5 kilo at saka 300 na pera para maibili ko ng ulam at saka yung tubig na ginagamit ko na pang-inom.
Ilang taon ka na nung nag-asawa?
19.
So yung una mong asawa talagang yun yung may asawa bago ka ano. Pero nung inasawa ka, dalaga ka nun?
Oo, hindi. Opo, sir. Hindi na ako nakipag-asawa, sir.
Anong namatay siya, hindi na nakipag-asawa.
Oo, hindi na, sir. Hmm.
So, Nay, sa kwento mo sa akin, sa nakikita ko sa kwento mo, mula nung pagkabata mo, tapos namatay ang tatay mo, hanggang sa iniwan kayo ng nanay mo, sabi mo po, ikaw na nag-alaga, tumayong nanay sa iyong mga anak, ay sa iyong mga kapatid.
Opo, sir.
Tapos ngayon, nung lumaki na sila, nagkanya-kanya na, nagsipag-asawa na yung mga kapatid mo, ikaw nag-asawa na rin, tapos napangasawa mo rin, may asawa, may 10 anak.
May asawa. Opo, sir. Opo, sir. Mm.
Tapos nung nag-asawa ka, anak mo naging 3.
Opo, sir.
Tapos ngayon, namatay na yung asawa mo.
Oo, namatay na, sir.
Parang nakikita ko, Nay, no, parang yung pinagdadaanan mo mula nung pagkabata, tapos sabi mo, nabulag ka pa na 5 taon.
Oo, 5 taon, sir.
Parang ano 'no, parang napakahirap ng pinagdadaanan mo.
Hmm. Opo, sir, talaga.
Mula noong pagkabata mo, Nay, siyempre sabi nila, ang buhay ikot-ikot lang.
Opo, sir.
Hindi naman araw-araw Pasko, minsan may bagyo sa buhay natin.
Opo, sir.
Nakaranas ka rin ba ng kahit konting kaginhawaan sa buhay mo?
Mm. Ang alam ko, sir, hindi. Kasi ano, ganito na lang talaga ang buhay ko.
Mahirap?
Mahirap, hmm.
Bakit kaya, Nay?
Ewan ko, sir, sa tadhana siguro ang makapagsasabi kung ganito ako.
Gaano ba kahirap yung pinagdaanan mo na noong mula nung namatay yung tatay mo hanggang ngayon?
Yung nabulag ako at saka yung iniisip ko yung inalagaan ko yung mga kapatid ko na ang liliit pa sila, iniwan na po kami ng nanay ko. Nakipag-asawa ulit yun, sir. Ang masakit sa buhay ko.
Gaano kahirap yung mawalan ng paningin, Nay?
Ay, ang hirap, sir. Gusto ko kunin na ako ng Lord para maano na ako ng mahinto na ako sa paghihirap. Eh, hindi naman po ako kinuha kasi siguro may blessings pa na darating sa akin.
May plano pa siya.
May plano pa ang darating na Panginoon para sa akin.
Nay, nung panahon na bulag ka, siyempre 5 taon, hindi biro-biro yun.
Oo, sir.
Ano nararamdaman mo nung time na yun?
Ay, sir, talagang ano, talagang gusto kong magpakamatay, iniisip ko na yun yung tubig diyan na puno-puno yung 'pag bumaba, sir.
Mm.
Ano kaya kung magpakamatay na ako, iniisip ko yung mga anak ko at saka yung mga apo ko.
Mm.
Siguro kako 'pag makakakita pa uli ako siguro. Hindi naman nag-ano ng Diyos, nakakakita pa uli ako, yun.
So, paanong ginawa niyo po, bakit nakakita kayo? No, kayo nagpunta sa doktor or what? Paano po?
Yung ano, yung anak ko, nilakad nila yung mga ano, yung mga papeles ko kasi ay yung papel kinuha nila ako ng indigency, tapos pumunta kami sa mga kandidato, naipon yun.
Mm. Mm.
Nung last year, naipon yun, sir.
Mm.
Tapos yung ano na, magsi-60 na ako, tapos na-covered yung senior citizen ko at saka PhilHealth ko, yung ano na konti lang ang binayaran namin, 35.
Mm. 35.
Nag-uus-us yung mga anak kong tatlo.
Ah, nag-combine sila, tawag nito, tulong-tulong.
Oo, opo, sir. At saka yung naipon namin para sa mga yung binibigay nila sa tulong sa akin, yung mga DSWD, gano'n.
So, salamat sa Panginoon, at least nakakita ka ngayon.
Hmm. Oo, nagpapasalamat nga ako sa Panginoon dahil sa blessings na binigay niya sa akin at binigyan pa ako uli ng pagkakataon na makakita pa uli para makita ko yung mga pamilya ko.
So, okay, at least Nay, no? 'Di ba sabi mo sa hirap ng iyong pinagdaanan, tapos ngayon 60, 60?
63 na ako sir sa May.
63. Kumusta naman ang kalusugan mo ngayon, Nay?
Okey lang naman sir, kaya lang kung minsan nakikipaglabada ako kasi ayaw ko naman yung humihingi naman na naghihintay sa mga anak ko na mabibigyan nila sa akin kapag kaya ko pa, gagawin ko.
Mm.
Pero ang sumasakit yung mga rayuma ko, ganito yung mga likod ko, gano'n.
Mm. Pero kaya mo pa maglaba?
Opo sir, kaya ko opo sir, mm.
Naglalaba ka pa rin hanggang ngayon? Oh.
Naglaba ako kahapon do'n sa kabila.
Magkano kita isang araw?
400 sir.
400 na ngayon, o lumaki na.
Mm, sir.
Oo. So, ibig sabihin, Nay, kahit anong hirap ng iyong pinagdaanan, hirap ng buhay mo, so masasabi natin na ngayon, kasi 63 ka na, kaya mo pa maglaba, malakas ka pa, okay pa yung paningin mo.
Opo, sir.
So, ibig sabihin, masasabing blessing pa rin, no?
Oo, sir. Opo, sir.
So, lahat ng nangyayari sa atin, si God lang talaga nakakaalam, no?
Opo, sir.
Kaya
At naniniwala ako sa kanya sir, walang imposible sa kanya kasi talagang wala na akong paningin sir, wala na akong makikita sir.
wala ka nang makita.
Oo talaga sir. Nung nag-aano, nagdadasal gabi-gabi at mga 4 na beses pa kada may nabangon ak sir, nagdadasal ako na sana bigyan pa ako ng muling paningin para makita ko pa yung mga apo.
Mm. Mm. Mm.
Kasi marami akong hindi nakitang apo na maliliit.
Oo.
Ay nung nakakita na po ako sir, ay ang laki ng saya ko sir, talaga. Yun lang ang pinakasaya na buhay ko yung nakakita pa uli ako sir.
Napakasarap sa pakiramdam, no? Kasi napakahirap ng walang paningin.
Opo sir. Opo sir.
So kahit na mahirap tayo, kahit hindi man tayo pinalad na maging mayaman,
Hmm, opo. Ito nga yung mga buko-buko ng kamay ko sir, oh, ay nahihirap pa yan naglaba tapos kinagat pa ako ng yung alakdan.
Oh, ano nangyari?
Oo, nagkaganito sir, oh.
Ay, pag kinagat ka ng alakdan, nabaluktot na.
Hindi, pinaopera ko sir ta may ano, may dita yun, yung kamandag, oo po sir,
Oh, may lason? Oo. Pero tsaka nabaluktot?
Opo sir.
Bakit?
Nakalan ng ugat, naitata ng ugat, opo sir.
Natanggalan ng ugat, kaya nabaluktot.
Hmm.
Eh, hindi maayos yung pagkakaopera.
Hindi sir, nilagyan ng ano, ng stick.
Oo.
Sabi ng doktor sa akin na nag-opera, "Huwag mong alisin yung stick para hindi siya babaluktot ka," sabi niya sa akin sir.
Mm. Bumaluktot. Oh. Oh.
Inalis ko ta hindi naman ako makapagkakamay na kumain kung hindi ko aalisin yun. At saka bumaluktot sir.
Ah, so nung inalis mo, bumaluktot. Oh, kaya kailangan sundin pala talaga yung doktor.
Opo sir.
Sana diretso sana.
Opo sir.
So yun, Nay, buti na lang nakausap ko kayo dito, napasyalan namin kayo, no?
Maraming salamat, sir, sa pagpasyal niyo sa akin.
Opo. So yun yung masasabi ko, Nay, ano't ano man ang dumadaan or nangyayari sa buhay natin, always ipasalamat natin kay God.
Opo, sir.
No? Kasi siya lang naman talaga nakakaalam kung anong plano niya sa atin.
Opo, sir.
No? Kaya ano, may bigas akong dala, Nay. Pahingi akong bigas, isang sako, para hindi na bumili si nanay. Ang cute-cute ng bahay talaga ni nanay.
Salamat, sir. Ang cute-cute, sir, ta giba-giba na, sir. <chuckles> Mm.
Giba-giba. <chuckles> Nakakatakot lang, no?
Tingnan niyo bahay. Opo, sir.
Malamig, pero pagka bagyo na, buti hindi kayo na dadaganan dyan.
Minsan, sir. Hmm.
Oo, pag natumba yung kawayan, no?
Yung kawayan, oh.
Masarap dito.
Tinatakpan ko lang ng kumot yan, sir, oh, yung butas dito, sir.
Alin?
Tinatakpan ko tang ng kumot lang. Ito, sir, oh. Oh.
Butas.
Oo.
Parang bintana, no?
Tinatakpan ko lang ng kumot kasi kung minsan mag-isa ka Buhok yan, sir, yung nagupitan ng anak ko kasi nag-aano, kasi walang basurahan dun sa kanila kaya nilagay niya doon dito.
Ano tong mga tunay?
Sinusunog ko naman kung wala yung mga kapitbahay ko.
Bakit bawal magsunog?
Bawal magsunog kung kasi na
O bakit inuuwi pa dito yung buhok?
bawal doon sa kanila, sir.
Sako-sako pa naman.
Opo, sir.
Dapat ibaon na lang sa lupa.
Oo, kaya nga, sir, pinagsasabihan ko kaya hindi na nag-aano ngayon ng buhok.
Oh, kasi bawal basta-basta magsunog ngayon, no?
Oo, sir.
So ang ngayon, mga ganyan, ibinabaon na lang.
Minsan na walay ng sunog yan ng kawayan, sir, oh, natatakot ako ta mataas yung apoy.
Oo, baka masunog din yung bahay nyo.
Oh, baka yung bahay ko punong-puno pa ng naman ng ano, ng kuwan ng kawayan no sa taas.
Ay, pag nasunog yan na, saglit lang yan. Puro light material, kaya mag-iingat kayo.
Oo. Opo, sir.
O, na, akin na yung bigas, bro.
Kung kanya agko ay yung inaalisan yung bahay ko, sir, baka may loko-loko na mga bata, sunugin yung bahay ko.
Dito, dito. Ay, hindi mo inaalisan.
Opo, sir.
So, Nay, pagpas...
Kaya na umalis lang ako kanina, sir, ta bumili ako ng ulam kasi hindi pa ako nananghalian ta namalansa pa ako, eh.
Oo. Namlansya ka pa.
Opo, sir, doon sa ano.
Anong ulam nyo kanina pa ng halian?
Wala pa, sir, hindi pa ako kumain ta bumibili pa ako nung dumating kayo doon sa ano, tindahan.
Bibili pa lang sana.
Opo, sir, eh, na ano sinundo ako ng mga apo ko na may bisita.
Anong oras na, Nay? 2:00 na, hindi ka pa nananghalian.
Opo, sir.
So, anong ulam mo sana, Nay?
Bibili na sana ako ng sardinas, sir.
Sardinas.
Oo.
Masarap yon. Oh.
Eh, Kaso nung ano na, nandun na po ako sa garita, nandiyan na yun.
Oh, bigla kaming dumating.
Opo, sir.
Okay. So, nanay, maraming maraming salamat ha. Salamat at nakilala ka namin. Salamat sa pagkwento mo ng buhay namin. Gaya ng aking sinabi, Nay, ano't ano man nangyayari, laban lang po tayo. At ipag-pray natin kay God <clears throat> na hanggang ngayon buhay pa tayo, nakakahinga pa tayo.
Salamat, sir.
Yung araw-araw na paggising pa lang natin, yung pagdating ng umaga, nagising tayong malakas at humihinga pa, ay napakalaking blessing na kay God yan. No?
Opo, sir.
So, Nay, ako po si Daddy Frankie. Pasensya ka na kung naabala ka namin ngayon. Kami ay nag-iikot-ikot, namamasyal sa ating mga lolo't lola.
Opo, sir.
Sana sa araw na ito ay napasaya kita at nakatulong ako kahit sa araw lang na ito. No?
Opo, sir.
Nay, may bibigay ako pambili.
Maraming maraming salamat, sir.
Opo, bigyan kita ng pambiling ulam. Ano ba paborito ulam ni nanay?
Salamat, sir. Kahit ano, sir, yung gusto ko yung mga gulay para malakas ako lagi.
O, gulay, kagaya ng
Yung mga talon, gano'n, palya, gano'n.
talong. O, mga ilang kilong talong kailangan mo na isang araw?
Mga kinla, mga yung pang-ulam ko lang, sir, gano'n.
Mga ilang kilo, Nay, talong?
1 kilo lang gano'n, mm.
Isang kilo. Isang araw, isang kilo.
Oo, ta mag-isa lang naman ako, sir.
Magkano kilo talong ngayon, Nay?
40 yata, sir, o 60.
40. O, bili ka 10 kilong talong, Nay, ha?
Salamat, sir.
Talong araw-araw. Ha?
Maraming maraming salamat, sir, punta kayo dito.
O, Nay. Ha?
Salamat, sir. Opo, sir.
Oo. Ito, dagdagan natin, Nay.
Salamat, sir.
Ha? Okay na yan.
Opo, sir.
O.
Kayo lang. Salamat, sir.
O, ito pa. Ha? O, ayan na. Sige na, Nay. O. Sige na, tanggapin mo. O, sige na. O, dagdagan pa natin, Nay. Ay. Okay ka lang, Nay. O, sige, dagdagan pa natin, Nay. Ha?
<laughs> Maraming maraming salamat, sir. Kayo ang blessings na dumating sa aking buhay. Salamat, sir, ng napakasaya ko sa araw na ito.
Oo. Napakasaya.
Dahil kahit isang linggo na hindi ako maglalabas, sir.
Oo.
Okay na sa akin, sir.
Oo. Ingatan mo yung pera mo, Nay. Laban lang.
<laughs> Salamat ng maraming maraming salamat, sir.
Walang ano man, Nay, para sa'yo talaga yan. Alam ko yung hirap na pinagdadaanan nyo po. Pero labanan lang natin, Nay, no?
Opo, sir.
Loobin sana ng Panginoon na makabalik pa kami ulit dito para kung ano pa pwedeng itulong ko kay nanay, no?
Opo, sir. Opo, sir.
At yun, mga kababayan, mga kabarangay, maraming maraming salamat. At isa na naman na natulungan natin. Isa nating senior Dahil si nanay ay 63 na, pero naglalaba pa. Ayon nga po sa kanya, mula nung kanyang pagkabata hanggang ngayon, hindi daw siya nakaranas ng kaginhawaan sa buhay. Pero ang masasabi ko lang, 63 years old, malakas pa, okay pa yung paningin, okay pa yung panlasa, ay napakalaking biyaya na yun sa ating Panginoon. Nanay?
Salamat, sir.
Oh.
Maraming maraming salamat, sir. Ito na siguro ang hinihingi ko sa Panginoon na blessings para sa akin na dinadalangin ko sa gabi-gabi, sir. Salamat at dumating kayo sa tahanan ko. Salamat, sir, ng maraming maraming salamat.
Sige, Nay. So, pabuhat ito, Kuya Rizky, doon sa bahay ni Nanay. Sige na, ihatid namin to sa bahay mo, Nay. Turo mo kung saan ilagay, ha?
Opo, sir. Opo, sir.
Ayan. Ayan, mga kababayan, si Nanay, 63 years old, na ating natagpuan dito sa ilalim ng kawayanan. Sige, pasok mo, Kuya Rizky, para hindi na magbuhat si Nanay. At masaya tayo na natulungan, naabutan natin ng kaunting tulong si Nanay.
Dito na lang, sir, baka yung mga aso ko. Salamat, sir, ng maraming maraming salamat.
Ang liit lang ng bahay ni Nanay, pero nakakabilib. Malinis, maayos, no? Kasi may mga nakita rin kaming bahay na ang liit na nga pero hindi malinis.
Opo, sir.
Pero yung kay Nanay, ang liit na kahit silong ng kawayan o puro walis, so hindi madumi, no?
Opo, sir.
Yun ang nakakabaliw. Thank you so much, Nay. God bless po.
Thank you, sir.
Huh? <laughs> Thank you po. Thank you po. Kunin ko lang yung mic, Nay.
Thank you. Opo, sir. Maraming maraming salamat, sir.
Okay. So ano masasabi mo, Nay? Nakatanggap ka ng blessing biyaya ngayon?
Nagpapasalamat ako sa iyo, sir, at sa mga kasamahan mo dahil masayang masaya ako sa araw na ito dahil dumating kayo sa tahanan kong ito. At isa ako sa napili niyo.
Opo. Way ni God po yun, no? So, thank you so much, Panginoon. Thank you so much, Lord. Maraming maraming salamat po. Ayan, Daddy Frankie po, anak ng Pangasinan, from Pangasinan. Mabuhay po tayo lahat, mga kababayan. God bless po. Bye-bye, Nay. Ingat ka po parati.
Bye-bye.